Ang Webdriver Torso ay ang kakaibang YouTube channel na nagsimulang mag-upload noong September 23, 2013 at naging tampok ng iba't ibang usapan dahil sa dalas nitong mag-upload ng mga 10 seconds na video ng red and blue na rectangle na nasa puting background na may nakakarinding tunog na may iba't ibang tono. Simula noong 2013, meron ng 624,000 uploads na ang channel na ito. Dahil sa mga iba't ibang conspiracy theory na kumakalat, sinabi na ng Google na sila ang may-ari nito at ang purpose ng YouTube channel na ito ay para itest ang video quality kung may problema sa audio at video quality ng YouTube. Dahil sa mga hindi nakakaalam, ang YouTube ay pagmamay-ari ng Google. Sa kabila ng eksplanasyon ng Google tungkol sa purpose ng misteryosong YouTube channel na ito, may mga naniniwala pa din sa mga conspiracy theory sa likod ng channel tulad ng di umano ay may kinalaman ito sa sikat na puzzle na Cicada 3301. Sabi naman ng iba, ang mga video ay isang secret message galing sa Google at may mga ibang naniniwala naman na ang mga videong ito ay ginagamit upang makipag-communicate sa mga alien.